Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang ating reaction video dito po sa recent in- interview po ni Aldenrichards. Na ang una po ay uh, pumapatungkol po ano, sa hiwalayang Kathryn Bernardo at uh, Daniel Padilla. Diba? Pero meron pong nagtangka. Uulitin ko lang ha. May nagtangka po. Tama po ang inyo narinig. May nagtangka na ipahiya si Maine Mendoza sa harap nitong si Aldenrichards. Na ang gusto po ng reporter na ito ay may sabihin po si Aldenrichards na kung ano-anong bagay patungkol kay Maine Mendoza na hindi po ginawa ni Alden. Okay? At kung saan, ipinahiya niya nga po itong reporter na ito. <laughs> Okay? Paano siya napahiya? Pag-uusapan natin yan. Habang si Maine Mendoza naman po, no? Uh, bukod po sa pagpapaabot po niya ng kanyang kasiyahan, ano, dahil uh, nanalo nga po ano, ang uh, E A T sa pagbawi po, ano, hindi lang sa pagbawi, kundi uh, sa pagpapatunay na sa kanila talaga ang Eat Bulaga. Totoo naman yun. Uh, sila naman talagang uh, gumawa ng Eat Bulaga. Ano, uh, respeto naman tayo doon talaga. Pero uh, hindi ho yun doon natatapos. Okay, hindi ho doon yun natatapos dahil ipinakita pa rin po ni Maine Mendoza recently na talagang under pa rin po siya ng Triple A at uh, ng mga Tubiera. Okay? Ano nga bang mga susunod pang mangyayari dyan na posible natin dapat pang abangan? Lahat po yan ay pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, eh araw-araw ho natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. Maya-maya lang po, meron pa ulit tayong isa pang pag-uusapan, ano? At uh, kung hindi ka pa nga po nakaka-subscribe sa ating channel, ano, pero nood ka nang nood dyan at marami ka namang kilala dyan ng mga AlDub fans na hindi pa po nakasubscribe sa atin, ako, ano pang hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan, ano, sa kanilang dalawa. At uh, naririto nga ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lamang. Unahin po natin, ano, ito pong naging komento ni, ni uh, Miss Doris Latupan. Ang sabi niya rito, kung nakita man na si Alden sa Showtime, that's not a big deal. Ano? Pag-aari din naman ng G M A ang G T V. He's promoting his movie anyway. Once na rin niyang sinabi na di siya tutungtong ng A P T for new Eat Bulaga. Diba? At uh, ginagalang rin naman natin ang desisyon niya despite the fact na binabalahura sila ng wifey niya na ang, at ng, uh, ng T V J, ano? Malaki pa rin ang respeto niya sa mga ito. And he's also right to move to more, uh, rather, no more network rivalry.
Yun nga lang, ano, di siya pwede sa T V five. And true, Mister Pinas, maraming mga food chain na, na hindi accommodating, no, ang mga crew like, uh, Maine sa McDo, ano, at, uh, at least aware si baby girl doon sa taong nagreklamo about crew's attitude, ano, baka nga lang concern lang yon, ano, na masira ang business at, uh, mawalan sila ng customer, ano. Ako mismo nakaranas ng ganyan sa ibang food chain, diba? And of course, nawawalan ng gana, nakakawalang ganang bumili, no, ang mga, lalo-lalo ng mga tao pag ganyan ang crew. Tandaan nila ang policy na customer is always right. Well, totoo po yun. Ah, sa totoo lang, dito nga lang po sa Santa Rosa McDonald's eh. Diyos ko po, ang mga crew. <laughs> Alam niyo yun, parang sila pa yung boss, di ba? At uh, totoo rin ho yung sinabi ninyo, no, na si, sinabi ho ni Alden Richards, no, na hindi na po siya pupunta ng, uh, A P T para po sa Eat Bulaga. Nakakalungkot man pero malay natin, ano? Magawan pa ng paraan. At ang ikalawa naman natin komento mula naman kay Ate N J. Ang sabi niya rito, Mister Pinas, sa palagay mo ganun kadali na gawin ni Alden na ligawan si Kathryn Bernardo? Sinabi na ni Alden sa isang inter- interview ng Pilu, Pili, Piluka. <laughs> Pelikula niya, no, nila ni, ni Sharon na as of now, eh, ayaw niya mag-comment sa breakup ni Kat at saka ni Daniel kasi nire-respeto niya raw pong nangyari sa dalawa. Tsaka ayaw niyang mabash ng todo-todo. At isa pa, eh, ganun lang, uh, ganun lang ba kadali ta- talikuran ni Alden ang pagsasama nila ni Maine sa sinasabi niya pang uh, kung hin- hindi kay Maine, ano, wala siya sa kinatatayuan niya. 'Di ba? Ngayon na kung hindi si Maine, eh di, uh, di gumanda ang buhay nila, no? Na, na bagong uh, ka- ka- kalagayan nila sa buhay, 'di ba? Well, nakukuha ko ho yung inyong uh, perspektiba sa pagdating po sa ganyang bagay, ano? At dagdag pa nga niya, no? Uh, kung ma- kung mangyayari ang gusto ng mga KathNiel na magtambal sila at uh, magkaroon sila ng relasyon, eh magagawa naman, magagawa naman kaya ito ni Alden kay Maine. Siguro hindi ganun na kawalang hiya si Alden, ano, kahit papaano may takot yan sa Panginoon at ayaw maranasan. Well, I'd like to highlight po rito, no, yung uh, attitude na meron si Aldenrichards compared to Daniel Padilla. <laughs> Okay? Uh, we've seen a lot of uh, scandals na, uh, scandals na hindi ho yung mga uh, malalaswang video, okay? Pero kung paano magsalita ang isang Daniel Padilla na sa likod ng camera. Tadtad po ito ng mura, tadtad ng panlalait, ano? Pero kapag ka ginawa mo yan kay Aldenrichards, aba hindi, mabait na tao talaga si Alden. No, napa, napakabait na tao ni Alden. At ganun din po si Maine Mendoza. Kaya nga nagko-compliment silang parehas eh.
Di ba? Kaya saludo ako pagdating sa mga idol natin yan. Alam na alam ko na hindi nila bibitawan ang isa't isa. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Soy Empatica. Sabi niya rito, I don't blame him. He can go wherever he's welcome. Diba? He, uh, besides, he's just there to promote his movie. Regarding Maine's McDonald's, hope those crew are not trying to ruin her businesses. Diba? Maine should be notified of what's going on. Um, actually, our team uh, sent the screenshot of it, Miss Soy Empatica, so that the Maine Mendoza's uh, management, no, in terms of McDonald's, were aware, no, were, uh, are aware rather, for that uh, incidents. And uh, aside from that, uh, your uh, your statement po na, na talagang uh, he's welcome wherever he go, yes, it is. 'Di ba? Kahit po si Maine Mendoza, eh, not just in T V five eh. Maine Mendoza's welcome in any networks kasi nga po, bukod po sa uh, bukod po sa may mga kontratang po pwedeng gawin, pero yung kabutihang loob, 'di ba? Yung kabutihang loob, talagang yun yung magwe-welcome sa kanila. Kahit taga-ibang stasyon ka pa, pero kung mabuti kang tao, like Maine Mendoza and Aldenrichards, ano, ay talagang welcome ka. Thank you so much po to your comment, Miss Soy Empatica, and thank you for still watching, ano. At uh, para naman po, no, dito sa mga dapat nating pag-usapan. Pag-usapan po muna natin itong si Cristy Fermin. Okay, siya na naman po. Iniintriga na naman niya, no? Iniintriga na naman niya ang isang Aldenrichards at isang Maine Mendoza. Okay? Dahil dito po, sinasabi niya, ginagawa nga raw pong inspirasyon. Ginagawa raw pong inspirasyon ng KathNiel ang nangyari po dito kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. At umaasa nga raw po ang mga KathNiel fans, no, na magiging singganda ng karera ni Aldenrichards itong karera ni Daniel Padilla. At magiging singganda rin daw po ng karera nitong si Kathryn Bernardo ang karera ng isang Maine Mendoza. Ang masasabi ko lang po, ang pinagkaiba kasi talaga nila, no? Ang KathNiel, may mga fans lang po sila. Okay, pero ang, uh, ang mga ang, ang AlDub fans po, no? Ang AlDub fans, oo, mga fans po sila, pero may tinatawag po tayong fandom. Fandom na talagang ilang taon nang nandyan, no? For Maine and Alden, kahit po na sila ay pinaghiwalay ng management, like what they are doing currently to Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. Kaya wag po kayo magpapaniwala sa taong yan, dyan, dyan, dyan sa Cristy Fermin na yan, ano? Wala akong ginawa yan kundi manira ng manira ng tao. Kaya nga napakarami ng cyber and libel cases niyan eh. Diba? Cyber libel cases niyang, niyang si Cristy Fermin dahil po sa walang prenong patutsada. At bumalik naman po tayo sa sentro ng ating mga updates. Ito naman po may kinalaman sa interview kay Aldenrichards, ano? Uh, the interview has been done while uh, Aldenrichards is promoting po, no? Uh, their uh, M M F F, tama ba? M M F F, no? With uh, Sharon Cuneta. Ang dami yung mga nang-iintriga, no? And then they are shipping Aldenrichards and Kathryn Bernardo after po ng breakup na yon.
Pero ang nangyari nga po, ano, itong, uh, itong tuso, ano, at mapusok. <laughs> Mapusok na interviewer po, no? In-interview si Alden. Sabihin ba naman, eh, ikaw ba ay nahihiya na talagang uh, kayong dalawa ni Maine Mendoza ay uh, uh, love team noon at ngayon eh ganyan na rin ang nangyari na parang KathNiel na nga rin. Kasi nga po, they are associating, they are uh, uh, comparing what happened to Aldenrichards and Maine Mendoza to the incidents of uh, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. Kinukumpara nila. Pero wala ho yun sa kalingkingan, kalingkingan ng AlDub. Hindi ho makakapuno ng isang uh, Philippine Arena, no, <laughs> ang KathNiel. Okay? Yun pa lang, walang-wala na eh. Pero ano nga bang sinabi ni Aldenrichards? Paano niya pinahiya itong reporter na ito? Tinitigan niya po sa mata, mata sa mata, itong reporter na to. At sinabi niyang hindi siya, hindi niya kinakahiya at hindi hindi niya ikakahiya si Maine Mendoza. Okay? So, what are, what are the things that uh, we could uh, uh, realize, no, dito po sa tanong ng reporter na ito? Napakasimple lang. Gusto niyang ipahiya si Maine Mendoza gamit si Aldenrichards, but Aldenrichards protected Maine Mendoza. Diba? Ganyan ho ka-gentleman si Maine, ah, si Aldenrichards. At si Maine Mendoza naman, tuloy ang trabaho sa Triple A at under ng mga Tubiera. Muli ito po ang Pinas Showbiz News.